Ito ang pinaka-expensive na Raider FI o mas kilala bilang Demonyong FI na kalimitang ginagamit sa drag race o sa iba pang mga event. Pero heto na siya ngayon. Puro kalawang, dumi, at umuusok na. Pero hahanapan natin ng paraan para maayos to. Kaya pinuntahan ko na ang iba't ibang junkyard sa Speed Society para mahanap ang motor na yon. Kaya tara! Ito mga boy, papunta kami ngayon sa mga junkyard dito sa Sandy Shore. Si Jake nga pala tong kasama natin, boy. May nagbabalik, boy.
Saan banda yun tol?
Wait lang, naghahanap ako dito talaga, boy.
Oh. Ano ba hinahanap mo, babae?
Gusto ko kasi ng... Di! Ikaw talaga, street bike kasi.
Ah.
Naghahanap ako ng street bike.
Street bike.
Oo. Eh, dito.
Ay dito.
Tignan kaya natin dito.
Wala ba dito?
Gulo dito ah.
Puro motor 'to, eh.
Tignan natin. Baba muna tayo dito, boy. Tara, dito tayo, boy. Tignan natin dito kung meron nga ba. Nako, puro kotse dito, boy.
Puro sunog tol, eh.
Pero tignan natin. Puro sunog, no?
Wala dito tol.
Nako, wala dito talaga, boy. Saan ba tayo maghanap nito?
Dun sa kabila meron pa dun oh, sa harapan, dun.
Meron pa? Tara, punta tayo dun.
Oo dun, hirap 'tong kotse ni Kenta tol, ah.
Nako, boy. Madami nang nakarga to. Dito rin namin.
Ano, kargang babae?
Uy, wag yan.
Ah ah.
Masama yan. Magbago na, magbago na. Dito tayo, boy.
Uy.
<laughs> Uy, ito na ata yun, ah.
Eto tol, oh.
Ay, nako, Rusi yan. Rusi ata yan.
Rusi ba 'to?
Rusi ata yan, boy. Tignan ko dito sa loob. Ba, meron dito eh. Ay, naku po, wala dito.
Wala din.
Saan kaya mga nilalagay mga street bike dito ngayon, no?
Ay meron akong alam tol, meron akong alam. Kay ano, kay Mang Robert.
Mang Robert?
Kilala mo ba si Mang Robert? Dun sa may airport.
Hindi. Unahin muna kaya natin yung boy, yung isang junkyard, yung malaking junkyard.
Saan, yung may mga eroplano?
Oo, tara boy, puntahan natin muna yung pinakamalaking junkyard dito sa Los Santos. Kung wala doon, punta tayo kay Mang Robert kung saan kumuha si Kenta ng big bike.
Oo. Tropa ko yun, si Mang Robert, eh.
Tropa mo? Kaso boy, binibenta niya yung mga ano niya dun eh, sirang motor eh.
Ano ba trip mo? 'Di ba re-restore mo naman, eh.
Street bike. Oo, street bike nga gusto ko kasi gusto kong makipagkarera.
Ah, bigyan mo lang ng ano yan, ng gin, okey na yun.
'Di ba dito yung kamay Mang Robert, pero punta muna tayo dun sa pinakamalaking junkyard.
Oo, dito yan.
Baka wala dyan, sasayang tayo ng oras dyan eh. Liit-liit ng junkyard na yan.
Tol ba't ang bagal ng kotse ni Kenta? Bigat siguro ng itlog mo 'no?
Uy, uy, huwag ka ganun boy. Agi, mapapasama yung mga nanonood sa atin dyan. Kaso, problema boy, di pa nakalike yan.
Ay, baka di sila naka-like, eh. Ayun nga hindi.
Oh, di sila nakalike. Eh, puputulin namin tong video na to pag di kayo nag-like dyan eh. No boy. Ay, nakalike na ata sila eh. Eh, di namin magtatampo, nakalike na pala kayo eh.
Uy.
Uy, uy, dahan-dahan boy. Grabe ka naman magmaneho. Pakagaling mo ah.
Diyan ka tol, dito ako, sa kabila.
Sige boy, dito ako kabila. Eh, kung naalala nyo nung nakaraan boy, dito tayo nakakita pala ng ano no, ng Sniper 150 na ginawa nating street bike. At kinarera nga natin boy. Ayun lang, sumempla nga tayo pero okay lang yun. Kaya ngayon gusto ko ulit mag-restore ng Raider. Kaya maghahanap tayo dito ngayon sa Sandy Shore. Taxi boy, saan na ako makakahanap nito? Wait lang, radyohan nga natin si Jake. Tol Jake, hello?
Uy.
Tara.
May nahanap ka na ba dyan? Wala kasing mahanap dito, boy.
Wala nga dito, eh, puro ano 'to, puro oo, puro eroplano 'to, eh.
Puro kotse, no? <laughs> Eroplano, yan na lang i-restore natin. Karera natin yan.
Tara dun tayo kay Mang Robert.
Tara, tara, doon tayo, Mang Robert. Parang mapapabili ata tayo kay Mang Robert nito ngayon, ah.
Bagal talaga ng kotse tol.
Maproproblema pa tayo nito sa pera.
Eh, mabait naman yun.
Mabait ba yun? Uy, boy, baka mahuli tayo ng pulis dito. Yari tayo. Uy, lumilipad.
'Di, walang pulis dito tol.
Lumilipad pa. Ay, ayan oh. Diyan lang sa kabila yung kay Mang Robert, di ba?
Oo, pero meron din dito, eh.
Eh, tignan nga natin dito, boy. Meron pala dito eh. Ito dito.
Ay, puro basura, eh. Wala, puro basura, oo.
Sigurado ka? Di ata to junkyard dito. Tapunan to ng basura dito. Walang yaka.
Bakal ata.
Walang yaka talaga, boy.
Bale, dito na si ano.
Mang Robert na lang tayo. Uy, eto na pala. Eh, si Mang Robert ba yan? Ay, di.
Hindi, hindi siya yan. Eto siya yung sunog, ito yung sunog, oh, sunog na lalaki.
Maitim si Mang Robert. Ayun. Eto si Mang Robert, boy.
Sino pala 'to?
Ay, si
Mang Robert.
Uy, sino ba kayo?
Mang Robert.
Baka magnanakaw kayo, ah.
Ay, magnanakaw.
Na.
Uy.
Gusto mo, sapakin ka namin.
Kupal.
Dalawa. Ayun, sinapak.
Kupal.
Wag naman, wag naman, wag naman. Kayo pala yan, jino-joke lang kayo, eh.
Ano? Ay, gino-joke.
Kayo naman.
Ay, joke lang, ah, joke lang.
<laughs> Joke lang.
Ano
Mang Robert,
Masyado naman kayong seryoso. Ano ba?
Mang Robert, naghahanap kasi kami ng street bike.
Niloloko mo kasi kami.
Ano to, Mang Robert? Ba't may ganito kayo dito? Rosy to ah.
Ay, Rosie yan. Ay, pabenta lang sa'yo yan, 50K.
O 50K.
50K?
50K, pag ako nainis dito, bubunutan kita ng baril talaga, Mang Robert.
Ay, wag naman, gagi, gagi. Di pa ako handa mamatay. Ito na lang.
Ay, hindi pa ba?
<laughs> Di pa handa mamatay, boy.
Ay,
Ano ba, meron ka bang Raider FI dito?
Oh, Raider FI. Meron ka ba dito, Mang Robert? Ha?
Ay, saan ba? Ah, ito.
ano?
Alo, napaka-solid naman nito.
Kita ko sa bundok yan, eh.
Sa bundok mo nakita?
Angas nito tol.
Naku po, kita mo yung ano, boy, oh.
Pero di basta scammer 'to si Mang Robert. Magkano 'to?
Ano yan, Mang Robert?
Maganda pa yan. Kompleto pa yan, no? Pero ang makina yan, sabog na.
Magkano 'to, magkano 'to?
Sabog. Magkano naman yan, Mang Robert?
Benta ko na lang sa'yo yan. Dahil Raider 8 pa yan. Maganda pa yan, no? Naka-skip na yan. Oh? 200K.
Magkano ba 'to?
Friendly, friendly
To
200K.
price.
200.
200K, pinagsasabi mo.
Medyo kupal ka din 'no, Mang Robert?
Grabe naman yun kayo, eh.
Medyo kupal ka rin, Mang Robert, eh, no?
Friendly price na yan.
Boss, Tol Jake, naiinis na ako, Jake.
200K sira, umuusok.
Bunutan ko na ng baril to, Jake. Ay, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang.
Talaga.
Eh, discount na lang, bibigyan na lang kita gin.
Oh, Mang Robert, bigyan mo na lang kami ng discount.
Ito na lang. Ito na lang, 100.
Oh.
Tapos, isang box na gin.
Gin. Gin na naman.
Oh, sige.
Kasi
Sige, sige.
Nung nakaraan, cake.
naubos na. Yung binigay kasi ni Kinta sa akin, naubos na.
Naubos. Naku po, 100K tas gin.
Ayun. Sige, kukuha muna ako, kukuha muna.
Ayoko. Ano,
Ay, sige.
Hindi, 50K,
wait lang.
Ah,
50K.
Hindi, 10K, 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 Mang
salubong, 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 salubong.
Oh, sige
Robert.
10K?
50K.
Oo. Uy, ano yun?
Uy, uy, ano yun?
10K, gawin mo na 3. Gagi.
Ano yun?
Ay, Sumabog.
Sumabog. Ano yun?
50K, 50K hati tayo.
Oh.
Oh, 50K, 50K plus 1 box gin.
Oh,
Ayun.
1 box gin, oh.
sige 20K na lang.
Di, kalahati lang, kalahating gin lang.
Kalahati. Gago, parang lugi ako dyan ha. Oh, tignan mo naman yung view na yan, oh.
Mang
Bago-bago pa lang yan, oh.
<laughs>
Sige 20K tapos ano, isang gin, dalawang
Oh.
Bakit mo eh.
Oo.
babae.
Oh, dalawang babae. Ayaw mo, Mang Robert?
Babae, parang lugi ako eh. Parang one night stand lang yan eh.
<laughs> One night stand.
Hindi, hindi.
Mang Robert, halika muna rito, Mang Robert. Mang Robert, halika.
Sige, sige, sige.
Halika, halika, Mang Robert. Mang Robert, kilala mo naman siguro kami, di ba?
Ano ba yan?
Kilala kaming mga karnaper dito sa syudad na to. Kung gusto bang putulin namin yung dila mo dito ngayon?
Siyudad. Oh,
Sa pag...
eh, wag naman na, hindi na ako makasalita sa inyo.
Eh, ang mahal kasi ng benta mo.
Sige ano, 25K.
Oh, 25K.
Ah, salubong na lang, salubong.
Ah,
30K.
Ay,
oh, wag, wag.
Plus 1 box din.
Oh, sige, sige, sige,
One box. Gin na ba?
Grabe naman kayo.
sige.
Gin na ba yun?
Grabe naman kayo, parang mga kuripot naman kayo eh.
Sige okey na 'yan.
Kuripot to. Patay ka. Suntok ka sa akin. Eh,
Sige, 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 palag na ako dyan.
Sige.
oh, palag na, 30. 30K na lang.
30K, 30K, 1 box din, grabe. Lugi ako
Hindi
Oh, wait lang.
dyan oh, maganda yan oh.
na nga 'to nasasakyan, eh.
Kunin ko muna yung one box gin.
Ah.
Dala-dala na natin mga boy yung isang box na gin.
Oh, grabe, ang ganda nito.
Upal.
Tapos ibenta ko lang
Tol.
Wait lang.
ng mura sa inyo.
Parang wala ng pag-asa 'to tol.
Ganda. Boy, kaya nga pinagloloko tayo nito eh.
Ganda nito.
Ito, isang box na gin.
Ganda nito, uy.
Tanggapin mo, isang box na gin. Tanggapin mo na, bilisan mo. Ayun, natanggap na ni Mang Robert yung ano, isang gin.
Oh, ito na.
Yung pera na lang talaga, wala pa yung pera.
Ah.
Paano natin to?
GCash na lang, GCash, GCash.
Yung pera, yung pera. Ano, GCash na lang?
GCash na lang, GCash.
Sige, sige, pwede naman.
Oh.
Ito number ko, ibigay ko sa inyo.
Eh, Mang Robert.
Ah, wait lang, ilagay ko lang to sa aking sasakyan.
Yung number mo muna, Mang Robert.
Mang Robert tanda mo na, ganyan ka pa din.
Oh, grabe ka na, Mang Robert.
'Di ka ba karmahin niyan?
Baka kakarmahin ka niyan, Mang Robert. Ang itim-itim mo na, ganyan ka pa.
Yan, bigay ko na yung number sa'yo.
Eh, Jake, isend mo na lang kay Mang Robert mamaya yung ano, 10,000.
Sige se-send ko na lang, oo sige.
10,000!
Ay.
Di ba 30K yung deal natin?
<scoffs>
Parang
Ay,
Ah,
niloloko niyo ako ah.
ay, 30K, 30K pala.
30K.
Grabe naman kayo ah.
Ayaw mo ba ng 10 ligo?
Ayan.
Sige send ko na lang yung ano, yung 5K mamaya, send ko lang yung 5.
Parang Mang Robert, makinig ka muna. Ayaw mo ba 10 ligo? Kita mo yung libag mo. <chuckles> Ang kapal na ng libag mo.
Ala, grabe naman kayo.
<laughs>
Parang basher kayo ah.
10 ligo, ayaw mo?
Kayo talaga.
Pero okey na 'to, okey na 'to. Ayun tulak.
Ay, uy, gagi, tinulak mo, uy.
I-karga na, teka lang,
Wait lang, kunin
Pera
teka lang tol,
mo
na yan.
kunin ko
muna yun.
Pera.
lang.
<chuckles>
Mang Robert, 10 ligo na lang para ano, G na tayo. <chuckles> 10 ligo.
Uy, 30K uy. Anong 10 ligo? Naligo ako palagi ah.
Eh, naliligo palagi. Ang kapal ng libag mo, Mang Robert. Nakatupad ka pa, Mang Robert. Ah, grabe ka na.
Ay, siyempre, promote to, tupad.
Eh, Mang Robert, eh, ikaw na kumuha niyan.
Karga nyo na yan. Oh.
Binigyan ka namin isang box na gin eh.
Grabe naman kayo.
Sige na, Mang Robert. Ikaw na magkarga niyan.
Talaga. Sige, Patulong na lang dito sa gulong.
Oh, sige, eh, wait lang.
Eh, kaya mo na yan.
Babalitaan ko muna yung mga manonood ko. Balikan na lang namin kayo mga boy ha, kapag nakarga na namin tong Raider 150 na to at apakasolid nito mga boy. Kaya abangan nyo na lang yung pag-ayos namin dito. So tara. Eh, ayan Mang Robert, nakarga na namin ha.
Ayan, mabalik ko na.
Yung pera, isisend na lang namin yung 10,000 sa ano mo, sa cash G mo.
Sige, sige, sige.
Ayos na tol, ayos na?
Oo, ano yung 10,000 ha.
Ayos na, ayos na.
10,000 ha.
Ah, mag-ingat kayo, baka madisgrasya pa kayo dyan, ha?
Sige.
Oh, sige, sige Mang Robert.
Sayang yung Raider FI ko.
Makakalimutin ka na pala talaga Mang Robert, no?
Bakit?
Tunay pala ano tol.
Sana kasi ako eh.
30K.
Wala, wala. Sige,
30K yun Mang Robert.
30 yun.
<laughs> Gagi boy.
Gcash mo.
10K yung sabi ko, 30K yung dapat isend natin dun eh. Hayop. <laughs> Gagi, para tayo nagtuturbo dito. Ang lakas ng usok ng Raider 150 na to ah. Kaso boy, parang mahihirapan tayo ayusin tong Raider 150 na to ah. Ano kaya magandang kulay nito boy? Maganda siguro nito ano no, kulay green.
Green, pwede naman tol.
So ayun nga pala mga boy no, balitaan na lang namin kayo kapag andun na kami dun sa Kentas Custom. So tara. So eto nga pala mga boy, andito na kami malapit ngayon sa Kentas Custom. Ayan mga boy, kung makikita nyo. Boy, gising ka na boy, natutulog ka pa dyan. Uy! <laughs> Gumising ka na dyan, Jake. Grabe ka Jake, tulog na tulog ka. Pasok na tayo dito.
Uy, pala tayo tol.
Nako, nakagising ka na pala. Puputulin ko na sana yung itlog mo boy.
Ah.
Buti gumising ka. Natin to dito.
Op, op.
Oh, uy, sobra pata. Tignan mo yung trambuto naman yan boy. Baka solid yan boy oh.
Oo nga 'no, ano.
Grabe, umuusok lang. Di, goods na goods pa talaga siya boy. Nasend mo na ba sa kay Mang Robert yung ano?
'Di pa tol, eh, mamaya na lang, mamaya.
Oh, sige, eh, paano ba yan mga boy? Balitaan na lang namin kayo kapag nababa na namin dito yung abandonadong Raider 150 na yan. Tara! So, ito nga pala mga boy, no? Makikita nyo na ilapag ko na dyan yung Raider 150 na to. At si Jake nga pala mga boy, andun sa taas kumakain kasi kanina pa daw siya nagugutom eh. Pero ayun nga pala mga boy, no? Titignan natin kung ano mga posibleng ayusin dito sa motor na to kasi di ko kaya ayusin to na ako lang mag-isa eh. May aantayin siguro tayo dito. May dalawa kasi tayong kasama na nagbabalik dito mga boy, no? Antayin natin yung kaibigan nating expert dito sa mga motor-motor na yan, no? Uy, andyan na yung unggoy. <laughs> Andyan na yung unggoy boy. Dong FPS. Pakasulit naman ang motor mo na yan. Kanino yan?
Akin, kanino pa ba yan?
Pares kayo ng motor ni Wayne.
Win?
Oo.
Ganito din sa kanya?
Ganyan din sa kanya. Ninakaw niya kay Boy Subo.
Kay Busobo 'to binili, eh.
Kay Boy Subo binili. Naku po.
Madami siyang ganyan, binili ko.
Boy, alam mo bang kalaban namin si Boy Subo tapos bumili ka sa kanya? Sana ninakaw mo na lang yun.
Wala, eh, mayaman ako, galing ako abroad, eh, kaya tagal ako nawala dito, eh, kaya nabakas.
Oo, kaya nga. Boy, di ba expert ka sa motor? Baka naman pwede mo may tulungan mag-ayos nitong Raider 150 na to.
Sige, mekaniko naman ako dati.
Kaya nga boy, tulungan mo naman kami dito.
Pwede naman.
Ano ba pwedeng palitan dito boy? Yung ano, gulong, good pa ba yan? Di na ba yan kailangan palitan o papalitan natin yan?
Kanino ba 'to Binili mo?
Kay ano, Mang Berto. <chuckles> In-scam pa namin, 30K sana yan eh.
Oh.
Ginawa namin 10K.
Kay Mang Robert.
Uto-uto eh. Ay, Mang Robert pala. Kala ko Mang Berto.
Mang Robert pala, kilala ko yun, eh, nagbebenta yun, eh, nakatupad pa naman yun, nakita ko yun kanina.
Pasensya naman. Oh, nakatupad nga. Binigyan na lang namin ng ano, 10 ligo kasi maraming libag.
In-scam niyo pa yun?
Mas durog pa 'to sa mukha ni Dong.
Oo, eh. <laughs>
Ay.
Grabe ka naman, Jay.
Eh, Dong, sabihin mo na kung ano pwedeng palitan dito para makuha na natin. Madaming box dyan kay Kenta. Pwede natin kunin lahat yan tapos ipalit dito.
Oh, pwede naman yung air filter, yung makina palitan natin.
Kaya mo ba anuhin to, Dong? Yung nag-iiba-iba yung kulay ng motor?
Pwede pwede naman.
Kaya mo ba yan? Sure ka?
Kaya kung kaya ko pa sa kamay ko, experience pa naman.
Oh, sige, sige. Eh, paano ba yan? Eh, kaso ba
Baka hindi pa yan naka-like.
oo, di pa naka-like yan, boy. Nanonood pa kanina yan. Tas di naka-like.
Maya-maya na, hindi yan naka-like, pa-like muna natin para
Eh, like nyo, like, mag-like muna kayo dyan bago na pagpatuloy tong video na to, mga boy. Naka-like na ata sila eh. Okay na?
Baka naka-like na ata.
O, sige. Naka-like na pala kayo eh. Eh, dito. Kita-kits na lang kapag naayos na namin to. Tara! So, what up nga pala mga boy, no? At nandito na naman tayo mga boy. What up? <laughs> Excited nang ipakita sa inyo yung ano eh, yung motor na yun eh. Tsaka mga boy, may pasabog kami dito sa motor na to. 'Di ba si Dong yung nag-ayos? Siyempre, may pasabog si Dong dyan mga boy. Yan yun naman yan mga boy.
Scam yun, 'di siya nag-ayos niyan.
Ay, sino ba nag-ayos nito?
Ako yan, ako.
Ay, totoo ba yun, Dong?
Na.
Ako po. Naku man, napakasulit.
Bombahin ko muna, ah.
Sige, bombahin mo nga. Bombahin mo, bilis. Uy.
Yo.
Naku po, naku po, naku po, naku po, napakasulit. Oh.
Sulit niya.
Grabe yan.
Yan.
Dong, napakasulit naman ng paglagay niyan, no? Ang kulay. Dong, nalagay mo ba yung ano, yung nag-iiba-iba yung kulay? Nalagay mo ba dito?
Ayan, oh, testing mo yun.
Nalagay mo?
Oh.
Lang, saan ba? Ay, grabe. Pag upo ko pa lang, nag-iba kaagad. Uy, grabe ka, Dong. Napakasulit mo talaga, Dong. Kita nyo ba yan mga boy? Nag-iiba-iba yung kulay mga boy. Demonyong FI. Grabe to, boy. Nag-iiba-iba yung kulay, man.
Angas nga, eh, oh.
Solid. Ang lagay natin dito sa labas. O yun, oh. Nako po. Dong.
Ano, drag race tayo tatlo?
Eh, baka pwede mo naman akong isabak sa ano, sa drag race, Dong.
Wala akong motor tol, eh.
Baka naman.
Oh, sige, sige,
Paano ba yan? Baka punta na tayo dun sa ano, racetrack ni Wayne.
sige.
O sige, tara, sana.
Ano, pag ano, pustahan? Oh.
Wag na magpusta. Ay sige, pustahan tayo. Pag natalo kita, bigay mo sa akin yung motor mo. Ano?
Gagi, wag naman.
Ah, wag.
Pira lang, pira lang.
O sige, pera magkano ba? Oh, shish, oh.
100, 100K?
100K? O sige ba.
Oh.
Palag-palag yan. So nga pala mga boy, no? Malayo-layo pa yung pupuntahan namin ni Dong eh. Kaya magkita-kita na lang tayo dun mga boy. So tara. So eto mga boy, andito na kami. Papasok na kami dito sa racetrack na pinagawa ni Wayne dito sa Speed Society Roleplay. Gagi, paano kaya kapag natalo tayo nito ni Dong, no? Malupit pa naman to makipagkarera. Pag natalo tayo nito, kawawa talaga ba? Ang lupit nitong Raider 150 ko na to. Nag-iiba-iba pa yung kulay. Solid. Ikaw na magbilang, partida na. Partida na yun sa'yo. Ikaw na magbilang.
3, 2, 1, go!
Uy, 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 uy. Iwan na naman si Dong. Iwan. <laughs> Iwan na naman si Dong mga boy.